What's up mga kapidal, magandang araw. Sa video na to, ituturo ko nga pala sa inyo kung paano palitan ng brake pad yung ganitong klaseng mechanical disc brake. So ayan, kung makikita nyo tong disc brake na to, ayan o, di siya katulad ng iba kasi demagnet yung brake pad nito. Hindi katulad ng mga ganito na usually nyo na makikita, yung disc spring. So ayan, pakita ko na sa inyo kung paano siya tanggalin. So ayun, ito nga pala yung pinaka brake pad niya. Ayan, oh, makikita nyo, dalawang bilog lang siya. Binili ko lang to sa Shopee sa halagang forty-five pesos. Sa mga bike shop, mga nasa one hundred plus to. So ayan, ito siya, dalawang bilog lang. So minamagnet lang ito ron. Mas okay pa nga to kasi napakadali niyang palitan. Unlike sa disc spring, medyo mahirap yun. So ayan, ito lang kailangan natin, Allen wrench. So ayan, pag natanggal nyo na to, ayan, makikita nyo na agad yung isang brake pad. Ayan o, na nakadikit dito. Dinatanggal lang. Diba napakadali? So ayan, ikabit na natin tong bago. Ayan, ikakabit lang to dyan. Tapos ayan, okay na. Tapos itong isa na nasa kabila, kailangan nyo lang siyang pisilin tong ganyan para lumabas. Ayan o. Pisilin nyo na lang konti. Tapos kuha lang kayo ng pansikwat. Pansundot, sundutin nyo lang yung brake pad. Kasi nakamagnet lang naman yun eh. Ayan o. Hope ayan, natanggal na. So ayan, diba, napakadali lang. Tapos ayan, ikabit na natin yung bago. Ayan. Diba yun oh, sobrang basic lang. Tapos ayan, ikabit na natin yung isa pang brake pad. So ayun, okay na. Diba? Napakadali lang. Sana nakatulong ang video na to. Maraming salamat. Ride safe.